Virgo, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. At kung di po kayo makaresonate, you can check also your Sun, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe or baka dun kasi kayo mas makaresonate. Kaya wag nyo pong stressin yung inyong sarili if Virgo, hindi mag-ano sa inyo to, mag-resonate, okay? Kasi ito po ay general. Kung gusto nyo na tumpok or tumbok na tumbok talaga yung energy ninyo, magpa-private reading po kayo. Okay, tignan na natin ano ang energy mo. Energy mo, Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong January. Spirit Guide, ano po ang mensahe natin for Virgo? Virgo. We have Queen of Pentacles. Napakaganda ng energy mo, Virgo. Actually, maganda rin yung reading mo by nung ano eh, nung reading natin, yung ginawa ko, yung twenty twenty-five reading mo. Kung di mo pa yan napapanood, panoorin mo na. Nandito na yan sa channel natin. Napakaganda ng energy mo. Ayan o. Mukhang ang daming pera, <laughs> ang daming opportunities na lalapit sa'yo. You're very confident here. Ayan po. Parang money works for you. Yan yung nakikita ko talaga dito. I don't know kung nasabi ko na ba yan sa inyo nitong mga nakakaraang reading mo. Pero ang ganda po ng energy mo ngayong January. Mm-mm. Alam mo yung, sabi natin, kung maganda yung twenty twenty-four mo, ano, madadala mo siya sa twenty twenty-five. Ngayong January twenty twenty-five. And yung iba nga sa inyo, pwedeng mas bongga pa yung inyong, ayan, yung inyong pamumuhay ngayong buwan na ito. Check natin kung ano pa yung mensahe for you. Pwede rin, baka may start kayong business dito. It will work talaga. Tignan po natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide. Mayroon tayo ditong when a new door opens, walk through it and begin again. So, ayan po, may uumpisahan nga talaga kayo dito. Madaming opportunities talaga ang mag-o-open, no, ng door para sa'yo.
Nakikita ko lang dito, yan, nagiging mapili kayo. Siguro kasi you know your standards eh. May standards kayo dito. Which is good, no? Hindi naman porket may nag-open na door dyan, eh, papasok ka na agad-agad. Siyempre, kikilata, kikilatisin mo muna. So, yan naman yung kagandahan sa'yo. Tignan natin, pagdating po sa energy around you naman, we have the Magician. Mag-ingat ka lang kasi may mga naiinggit sa'yo dito. Totoo to. Virgo, you know, may mga gumagawa sa'yo dito. May mga nagpapalipad hangin. The Empress. Mukhang matagal ka nang tinatrabaho ng taong to. Five of Wands. Naging kakompetensya mo yung tao na to. Pwedeng sa school, for some of you, sa trabaho, sa pamilya, friend mo, ayan po. Basta nakakompetensya mo yung taong to. I don't know kung meron ka bang sinalihan na um, kung ano mang contest yan, ayan, pwede rin po ano, na siya ay, siya yung gumagawa sa'yo. Mm-mm. May gumagawa talaga sa'yo dito, kaya mag-iingat ka. Tignan natin. So, kung gusto mong malaman kung sino ba yan, kung meron talaga kayong nafe-feel, ano, yan, pwede nyo namang itanong through private reading. Kung meron kayong pinaghihinalaan, let's see kung siya ba talaga yon. Tignan natin. Okay, pwedeng maganap. Tignan po natin yung pwedeng maganap. So, maraming naiinggit sa'yo. Yan yung mga nasa paligid mo. Mga toxic na tao, you know. Ten of Cups. Wow, may ipagdiriwang kayo rito. Ngayong ano, Ace of Cups. So, this is a happy family, happy marriage. Yun yung nakikita ko. Mm-mm. Tignan pa natin. Four of Wands. Ayan po. Happy family, happy marriage, stable life. So, parang wala na kayong mahihiling pa. Ganyan. Parang pagpasok pa lang ng twenty twenty-five, masasabi mo yan. Parang wala na akong mahihiling pa. You know, you feel fulfilled. Mm-mm. Pwede rin, meron yung iba sa inyo. Ayan, malapit na kayo makapagpatapos ng anak. Or baka isa na lang yung nag-aaral ninyong anak, ganun. Or, basta, ang daming mga uh, good things na mangyayari sa family life mo ngayong month na ito. Tignan po natin. Pagdating naman po sa uh, work, yung mga may current business, ano, yung mga may current job, tignan natin kung ano yung mensahe.
Meron tayo ditong Knight of Pentacles. Tapos, meron tayo ditong Ten of Swords. Ay, Ten of Wands pala. Ace of Wands. Naiisipan nyo na bang mag-ano? Mag-ano yun? Mag-resign? Naghahanap na kasi kayo dito ng opportunity. For some of you, pwedeng may current job pa kayo. Nasa current job pa kayo. Pero parang nasa iba na yung isipan ninyo. Sige, tignan natin kung okay ba talaga na lumipat ka ng work. Ayan, sa mga, ayan, marami kasing mga may current job na nag, nagdadalawang isip na kayo. Kung itutuloy nyo ba. Helpful people. Okay, yung iba naman po sa inyo, ano, okay naman siya. Parang ang mas less stress or less toxic yung environment na mapupuntahan po ninyo pag kayo po ay lumipat ng trabaho. Mm. So, yung iba dito, yan, pinapalipat na talaga kayo ni universe. Pinapaalis na talaga kayo. Check natin, doon naman po sa mga mag-a-apply ng trabaho. Tignan natin. Sa mga nag- mag-a-apply naman po ng work, we have Death card. Meron tayo ditong Page of Wands. Okay, so sagarin nyo po ano, or agarin nyo pala. Maging, ano ba, maging assertive kayo sa pag-a-apply ngayong ano na to, ngayong January. And yes, malaki naman po ang chance na pinapakita dito na kayo po ay magkakaroon talaga ng trabaho. Kaya lang, yun nga, kailangan maagap po kayo. Kasi pwedeng maunahan kayo ng iba. Mm-mm. Tingnan natin. Pagdating naman po sa kaperahan. Kaperahan, we have the Devil. Ingat lang kayo, hawa, na ano, huwag kayong maging greedy. Virgo. So, kung napapansin nyo na yan sa sarili ninyo, uh, medyo maghinay-hinay kayo, ano? Three of Pentacles. Okay. Or medyo hindi, hindi naman ikaw yung greedy dito eh. Pwedeng yung makakadeal mo. Yung makakausap mo pagdating sa pera. Mag-iingat ka kasi mukhang may tinatago sa'yo yung taong to. Kahit asawa mo to. Yan. Ah, yeah, asawa mo kasi nakikita ko dito eh. Or kung wala naman kayong asawa, basta kung sino man tong makakadeal ninyo, basta may involved na pera, mag-iingat po kayo. Kasi ayan o, baka maging bato pa. Mm-mm. Eh di ba nga maganda nga yung kaperahan nyo, kaya nilalapitan kayo ng mga tao.
So, tingnan natin pagdating naman po sa business, yung mga may current business po na Virgo, kamusta ang business? Two of Wands, mukhang mag-i-expand pa kayo dito ng business. Pinagpaplanuhan pa lang naman po. Eight of Pentacles, maganda yung sales ngayong buwan. Or sabihin natin kung baka meron na kayong two branches. Okay? So, maganda po parehas yung kita. Yan, malakas pa rin ang kita. Maganda yung place ninyo. Yung pwesto nyo ba? Mm, yun yung nakikita ko dito. Maganda yung place ninyo. Tignan natin pagdating po sa mga mag-start mag-business ngayong January, okay ba? The High Priestess, The Chariot. Grab nyo na po yan. Maganda na mag-start na kayo ngayon pa lang, ngayong January. Some of you could be January three kayo mag-start. Mm-mm. Ang ganda po ng energy ninyo. Or January seven. So, palipasin mo na yung one week ng ano, ng January. Successful po, no? Success ang pinapakita dito. Pero syempre, hindi yan isang ano lang ah, magising ka eh, okay na. Syempre, it could take lots of hard work and consistency pagdating dito sa inyong negosyo. Kailangan maging dedicated kayo. Check natin yung mga nalulugi yung business. Makakaahon ba ngayong January? King of Wands. Ace of Pentacles. Napakaganda rin po, Virgo. Makakaahon. Ayan. Nakita ko nga dito, pwedeng two to three months ng isa sa twenty twenty-four, no? I mean, anong month man yun ng twenty twenty-four is kaya mong kitain ng one month lamang. So, yan. Ngayong January yan. Sabihin natin, pwedeng times three yung maging sales po ninyo ngayong January. Tignan natin pagdating naman po sa family. Kamusta naman ang family? So, di ba happy family yung pinapakita sa atin dito? Yes. May marriage talaga dito na pinapakita. Um, ano ba, yung parang alam mo yung disiplinado yung mga anak. Masabi nga ng ibang tao siguro kaya maraming naiinggit din sa'yo kasi iniisip nila na or nakikita nila siguro no, na parang perfect family kayo. Mm-mm. Pero syempre wala namang perfect family, no? Kanya-kanya tayong issues ng family. <laughs> Pero yun kasi nakikita ng karamihan. So, yun. Kaya maraming naiinggit din sa family ninyo. So, nakita ko, ayan, tingnan mo, di ba, masaya din naman yung nasa, ano natin, nasa card natin. So, ayan po, happiness talaga. Parang, basta, napaka gaan ng puso ninyo, ang saya ng puso ninyo. Very fulfilled talaga kayo. Check po natin pagdating naman po sa kaibigan. Sa kaibigan naman po, spirit guide, the Sun. Okay. Nine of Cups. Ang saya ng kaibigan mo dito. Eight of Swords.
Okay. Ayan, masaya yung kaibigan mo. Or, um, naka, para kasing nakalaya, tignan mo. Parang nakalaya yung kaibigan mo na to. Pwedeng nakalaya siya sa utang, <laughs> nakalaya siya sa toxic relationship. Yun yung nakikita ko. So, pwedeng ikaw yung unang-una niyang sasabihan kung ano man itong good things na mangyayari sa kanya. Ito naman kaibigan mo na to, wala man ako nakikitang negative energies sa kanya. Actually, mabait nga yan eh. Kaya, naaabuso. Tingnan natin pagdating naman po sa love life. Kamusta po ang love life ni Virgo? We have Three of Wands, Judgment, and we have Six of Pentacles. Okay, more on sa joints. Ganyan po ang pinapakita dito. More on sa paa. Ayan, or more on mobility. So, pwedeng may nagte-take dito ng medicine, ng maintenance, ganyan. And meron din po dito pwedeng magpapatingin pa kayo sa malayo. Or sabihin natin, kunwari nasa province kayo, punta kayo ng Manila para magpa-check up. Ganon. Yan po yung pinapakita kasi dito. Parang may ano, may nabalian ng buto or meron kayong problem sa bones. Mm-mm. Okay. Ito naman po yung iyong lucky numbers. We have number eight, thirty-two, one, fifty-five, thirty-six, and four. Ayan po, Virgo, maraming maraming salamat. Claim nyo na po yung mga positive energies dito sa reading ninyo ngayon. At yung mga negativities naman, just a reminder sa inyo ni Universe na huwag nyo pong babaliwalain din naman. So, yan lang. Maraming maraming salamat and more, more, more blessings to come para sa'yo ngayong January twenty twenty-five.